Ayan, magandang hapon mga kababayan. Nandito tayo ngayon sa PICC, may nag-graduation ditong ano, pakikilala na po natin sila. Ayan.
Oo.
Ayan.
Si Princess. <laughs>
Ano pangalan ni Madam?
Si Maricon po.
Ah, si Maricon at saka si Princess. Anong apelyido, ma'am, para malaman nila?
Divinagracia po.
Uy. Ma'am, taga saan ba kayo dito sa Maynila, ma'am?
Bulacan po.
Uy, Bulacan, hindi ba binabaha sa inyo?
Sa amin hindi inabot ng baha.
Ah, hindi. Saan sa Bulacan, ma'am?
Sa Del Monte.
Ah, oo nga, bundok nga yon. Sa San Jose del Monte.
San Jose. <laughs>
Anong natapos ni ma'am?
BS Psychology po.
Po?
BS Psychology.
Ay, BS Psychology.
Psychology.
Oh. Eh, mga kababayan, taga Bulacan sila, ma'am. Ngayon, papunta sila ng MOA. Tulad dati, nagpaalam tayo para sa pagbibideo natin. Usually, hindi nila alam yung ano natin.
Vlog na ako. Single mom.
Ay, single ma'am, sino po?
Ito, ang anak ko, tatlong anak, tatlong lalaki.
Hala. Kayo naman po, ma'am, single din.
Ay, <laughs> medyo, medyo.
<laughs> Ayan o, medyo. Ito pala mga kababayan, dalawang dalaga daw to.
Umiiyak ako sa tuwa. <laughs>
Okay na yan, at least. Biruin mo, tatlo na anak ni ma'am, nakapag, ano pa siya, nakatapos pa sa pag-aaral niya. Yung pangarap niya, kumbaga, narating niya, ano.
Ang panganay niya ng high school. First year high school.
Ayun ma'am, para mapanood nyo naman yung munting video ninyo. Kung napapansin nyo, ang takbo po natin, hindi mabilis kasi nagbibideo po tayo.
Okay naman po.
Ayun. Ako po yung Taxi Vlog.
Ah,
Tingnan nyo po sa YouTube para mapanood nyo po.
sige po.
Sa YouTube po, kasi wala pa akong sticker ngayon.
Hmm.
Bahagi po kayo ng ano ni Kuya na sa Taxi Vlog. Bahagi po kayo ng video ni Kuya. Episode 96 na po ito, ate. Oo. Ngayon, may bibigay akong munting regalo sa inyo siguro. Maliit na halagang
Wow.
Wow.
ano.
Wow.
Kayo po ay nasa bahagi ng free ride ni Kuya.
Wow.
Ano po?
Libreng sakay.
<laughs>
Ay! Wow!
Thank you.
Oh, wala po kayong babayaran sa akin ngayon.
God bless. <laughs>
Nasa episode 96 po ito, ma'am.
Thank you po.
Kayo na po.
Wow, ang galing.
Shout.
Ito yung anak ko, hindi ninyo natatanong.
Oo.
First year siya, bagong panganak, dala-dala niya sa school, dumididi pa sa kanya.
Mm. <laughs>
Uminto siya ng, di ba, nag-lockdown, uminto siya ng 2 years.
Oo. Ay,
Tapos napatuloy niya ngayon, sa wakas ito na na-achieve na.
natapos niya rin, ano?
<laughs>
Nasaan na po yung si mister niya?
Wala po. <laughs> Sa ibang bahay.
Hello?
<laughs>
Ah, sumakabilang bahay na po.
Oo.
Ate, kumustahin mo siya kung gusto niyo.
Hindi na. <laughs>
<laughs> Hindi ba kayo makapaniwala dahil pre-ride po?
Opo. <laughs>
Opo. <laughs>
Para po mapanood nyo, mag-message. Malaman kung ano, kung napanood nyo yung video na to, message po kayo dito sa video na to mamaya pag-upload ko.
Oo.
Pwede po kayo mag-message dito para malaman ko na kayo yung nabidyohan natin. Ano? Ayan, papatay natin yung metro para yung ibabayad nyo sa akin siguro pang kape nyo na lang.
Gusto
Ano?
Thank you po.
pang celebrate.
Pang graduation gift mo po sa akin.
Oo naman, siyempre. Ilan taon na ba si ate?
Ako po, 32 po.
Oo. 22?
32.
32.
Ah, 32.
Opo.
Ay, si nanay.
Yeah, 53.
53. Pero, anong probinsya nyo po talaga, nay?
Bacolod po, Negros.
Uy, Bacolod.
Oo.
Uy, ang ganda ng lugar niya.
Opo.
Mga taga Bacolod daw, matamis magmahal kasi maraming tubo ron.
Oo.
<laughs>
<laughs> Si Smiling.
Nagulat ba kayo dahil nagdeklara ako ng libreng sakay?
Opo.
Opo.
Wow.
Ay,
Kanina pa kami naghihintay eh. <laughs> Habang naghihintay, di kami muna nag-video-video.
Ayan, pwede nyo pong i-shoutout yung mga kamag-anak nyo sa Iloilo, ate, no?
Hello!
Kasi ito, nationwide po ito, mapapanood kasi nasa YouTube po ito.
Opo. Yun. Noon, eh, nag-aral din ito siya na dati sa Cebu. Kinukuha niya eh, engineering eh, hanggang second year pan college niyan.
Ang layo. Wala. Ang dami niya palang,
Kaso lang nahinto po sa Maynila.
ano.
Ayun. <laughs> No.
Ah, bali ngayon ate, tatlo na po ang anak ninyo.
Opo.
Mm.
Pero walang tatay.
Opo.
Ako nagtaguyod sa kanila.
Ah.
<laughs>
Hoy, kuya, kung sino ka man. Baka naman, yung anak mong tatlo. Ito mga kababayan, ano, paliliwanag ko lang, no, kasi naitanong ko kay ate, medyo personal kasi yung tanong natin.
Opo.
Pero sana wag nyo naman tayong basin, ano?
Oh.
Dahil si ate naghahanap din siya ng Ano, kumbaga talagang proud ako sa nanay na tulad nito ni ate, nagsumikap na matapos siya sa pag-aaral niya. Ayan. Kaya siguro message ko lang kay kuya, yung tatay ng mga anak mo. Kuya, yung anak mo, pasupport na lang, no? Kasi kawawa naman si ate.
Eh,
Ngayon natapos na ni ate yung pag-aaral niya. Siguro sana wish natin na makakuha kagad si ate ng magandang trabaho niya.
<laughs> God bless.
Ayan. Oo. Kung sino ka man kuya, ito si ate, parang napapansin natin, medyo naging malungkot dahil sa nabanggit natin ang ano niya. Pero wala tayo dito sa personal na ano, dahil tayo kasi ay nasa pre-ride lang. About sa pre-ride lang po tayo.
Oh.
Ayan, tulad nila, taga Bulacan, nabigyan natin ng munting regalo. Sa hindi inaasahan, sila ngayon ang nabigyan natin ng libreng sakay. Episode 96, mga kababayan. Mga kababayan, isa-shoutout ko nga pala yung nakalagay na nag-message sa akin, kabarangay, pupunta kayo dito sa Maynila, sabi nyo, December 13, message nyo lang po ako kung saan kayo banda at kung anong oras. Kayo po ay bibigyan natin ng libreng sakay. At sa mga nais pong mag-avail ng libreng sakay, message po kayo sa kay Kuya Taxi Vlog. Alas 12 hanggang alauna, magbibigay uli si Kuya ng libreng sakay tulad nito nila ma'am na sakay ko. Ganun lang po. Message po kayo kay Kuya sa libreng sakay, alas 12 hanggang alauna. Ayan.
Ay, ganun.
Ayan, punta na tayo dito sa mag-ina. Dalawang dalaga. Pero asawa nyo ate, ano, taga saan naman siya?
<laughs> Tagal na yun naghiwalay. <laughs> Ako din na ganun din.
Ah, hindi po. Kayo po tinatanong ko, taga saan naman po asawa nyo?
Ako, dito lang sa Manila.
Opo. Ah, dito lang sa Maynila. O ate, message po para sa libreng sakay.
Sabi ko nga sa kanya eh, ano, nang, ay, kuwan ni papa niya, tawagan mo, eh, attend sa graduation niya. Ayaw niya naman. <laughs>
Ayan, ate, anong masasabi nyo mag-ina sa libreng sakay ni Kuya? Dahil isa na
Bagong libas pa yan, pinaghandaan namin, oh.
kayo sa naging bahagi ni Kuya sa free ride. Ayan, kayo na po mismo ang magpapatunay na hindi si Kuya naniningil ng bayad.
Oo nga.
Ano daw masasabi mo, ma?
No?
Ay, nabigla kami pero God bless na sa amin. <laughs>
Kay kuya.
Anak,
Ayan si ate.
Salamat kay kuya.
Ayan, ayan ate, anong masasabi nyo ate dahil sa edad ng 32 years old, nag-graduate ka ngayon, siguro maging history sa inyo to, no?
love na love kita. Lahat ginawa ko para sa iyo.
Dahil napunta kayo dito, sumakay kayo ng taxi at nabigyan naman kayo ng libre. Anong history sa inyo to mag-ina? Anong masasabi nyo po sa kay Kuya Taxi Vlog dahil nabigyan kayo sa free ride?
Maraming salamat po.
Sobrang thankful po kasi Hindi po
<laughs>
Ay,
ini-expect na maka-avail kami ng libreng sakay ni Kuya. Sobrang thankful po kasi malilibre na po kami sa pupuntahan namin ngayon.
<laughs>
Parang naging ano tawag na ito, unexpected graduation gift po sa amin. Thank you po so much, Kuya.
Ayan, ito na po pala sila mga kababayan. Andito sila. Mukhang kakain lang sila.
oo.
Ayan.
Ay, mo yung
Sige ate, maraming maraming salamat sa pagpa-unlock sa video na to dahil binigay kayo pong naging bahagi sa araw na to ng episode 96.
kunin mo yung kanya.
Ayan. Tingnan nyo po muna sa YouTube channel ko para
Ikaw may
Ah,
ano, para mapanood nyo, makita nyo po yung ano ko, yung channel natin para mapanood nyo po. Pwede nyo pong ipasa mamaya.
sa Facebook wala.
YouTube po yan, YouTube.
YouTube lang.
Oo.
Sige ko na.
Ayan, titingnan nila yung channel natin para mamaya po makita po nila pag-upload natin ng video. Sa YouTube po, YouTube. Hanapin nyo po sa YouTube, no? Dahil kayo naging ayun sa taas yan. Taxi vlog ate. Yung vlog ko, Victory. Yan. Kikita nyo po yan.
Hindi ka nakalain.
Ayan.
<laughs> Thank you.
Ayan, hinahanap nila. Makikita nyo po, picture ko pula.
ito po.
Oo. I-double click nyo po yung itim. Ayan. Di ba tapos isa pa.
Yan, subscribe ka po.
Pindot pa uli. Yun, hindi, yun uli, yun uli. All.
Ano po?
Hindi, ito. Pindutin nyo po uli.
Describe.
Ayan. Tapos all.
Tapos, alin po?
All.
Ito. Hindi, all. Walang lumabas na all.
Wala po eh.
Hindi, para mamaya, pag nag-upload ako, makikita nyo na po. Ayan. Okay na po siguro, mamaya, panoorin nyo na lang po ito. Sige, bye-bye po, bye-bye.
Thank you so much,
Okay.
Thank you po.
Kuya.
Okay.
God bless po. Ingat po kayo.
Episode 96 ate, tingnan nyo na lang yung title nito kayo po.
Thank you po.
Okay. Sige. Ingat kayo, ingat kayo mag-ina.
Kuya, pagpalain ka po at maging ano ka po yung vlog mo po.
Okay. <laughs> Pwede kayo mag-message dito para kung lalabas kayo, pwede, pwede.
Sige na.
Okay, okay. Ingat kayo, ingat.
Bye-bye.
Meron pa kami, hindi po yung sakay.
<laughs> History sa inyo to, ma'am.
Thank you po.
Sige, okay. Ayan mga kababayan. Ayan, bumaba na sila, ma'am. Ayan sila, oh. Nag-graduate si ate na, ano, medyo malungkot nung doon sa mga nangyari sa buhay niya. Pasuporta lang po sa video namin siguro. At sa nais pong mabigyan ni Kuya ng libreng sakay, punta po kayo, ay ano, message lang po kayo kay Kuya, no?
Ayan ba mga kababayan, maraming maraming salamat at sa suporta ninyo at saka yung taga Mandaluyong po na nasakay ko nung isang gabi, hindi ko kayo nabigyan ng libreng sakay pero dahil ang lakas ng ulan at saka gabi na rin naman, wala akong ilaw, malabo. Shout out po sa inyong lima at sana makapagtapos din po kayo sa inyong mga pag-aaral. Babay po sa inyong lahat. Ayan.